Hello, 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 hello. Gandang araw po muli sa inyo. Nandito na naman tayo nagbabalik. Matagal-tagal na rin tayong di nag-upload. Ngayon ay ay i-share na naman ako sa inyo na ating i-repair. May nagpagawa sa atin ng doorbell wireless automatic digital wireless doorbell. After one week na ma-install sa kanilang bahay ay may malilikot ang kamay na naglaro ng kanyang transmitter sa labas ng gate. Kaya ito ang gagawin natin. Try natin sa halip na wireless siya, ngayon ay lalagyan natin siya ng wire. From wireless to wired doorbell. Huwag na po natin patagalin, pero bago po yan, mag-intro muna tayo. Ito yung gagawin natin. Eh. Yung wireless na doorbell. Bago pa lang ito. Yan. Okay. Direct na itong isinasaksak sa outlet to twenty volts. Yan. Ang naging problema nito, pag in-install namin ito doon sa bahay ng kasama ko, pag kaya pagkaraan ng mga one week lang, nawala na yung kanyang pinaka-transmitter, yung nakalagay doon sa labas ng kanilang gate, yung pinaka switch niya, yung push button, may kumuha doon, pinaglaruan. Kaya ayun ang problema, hindi na siya magagamit kasi wala na nga yung transmitter niya sa labas ng bahay. Kaya ang gagawin natin ngayon ay try nating gawa ng paraan, mag uh, ano na tayo ng wire, through wire na, kasi wala na tayo ng transmitter. So, bali try nating lagyan ng wire para maging switch niya papunta doon sa labas ng bahay, sa labas ng gate. Ito, binuksan ko na siya. Ito yung itsura niya. Oh.
Ang brand niya ay ito, Terminator Digital Wireless Doorbell. Yan, ito yung pinaka-case niya. Yan. So, yan. Ganda sana nito. Wireless siya. Ngayon, eh, ga, susubukan natin gawa ng paraan para magkaroon ng, um, para magamit ulit. Sayang naman kung ating itatapon lang. Yan. Yan, i-open na natin. Ito yung pinaka loob niya. Yung pinaka speaker sound niya. Dito lumalabas yung sound. Yan, simple-simple lang yung nasa loob. Yan. Gamitan na natin ang ating mahiwagang tester para malaman natin kung saan natin ilalagay ang ating wire na gagawing pagagapangin sa labas. Yan ang magiging silbing switch natin. Gagamit tayo ng maliliit lang na wire. Ito, dalawang maiksi lang muna. Ginamit kong wire dito ay yung sa balas ng mga ilaw para matibay siya. Hindi tayo pwedeng gumamit ng mga malalaking wire kasi wala rin siyang space. Hindi natin ma-fix sa original na pwesto ang ating board na to pag malaking wire ang ginamit natin, kaya yung tama lang. Yan o.
Yan ang gagawin, pagagapangin natin hanggang makarating sa gate. Dudugtungan na lang ng wire yan para lang ma-seld natin ng maganda. Buti na lang at meron siyang butas dyan dati, oh. Siguro yan ang pinaka-exhaust niya, kaya may dalawang butas dyan, kaya dyan na lang din natin pinadaan yung ating hinihinang na wire. Yan. Balik na natin ang kanyang mga tornilyo. Assemble na natin. Sana gumana siya. Yan. Mayroon siyang tatlong screws lang dyan. Yan. Higpit-higpit lang para siguradong hindi matanggal ang kanyang mga connection sa dito na yung dalawang wire na pagagapangin natin sa labas ng gate. Dudugtungan na lang natin ang wire ito. Saka bibilhan na lang ng push button. Yan o. Yan. Try natin. Hmm. Yan. Pinag natin sa two twenty volts. Oh, yan o.
Wow!
Hmm. Ito yung ano, wire niyang pagagapangin natin sa labas ng gate. Yan. Ito naman yung ilalagay siyempre sa loob ng ating bahay. Plug lang natin sa two twenty volts. Gagana na ang ating doorbell. Yan o. Yan. Di, hindi na tayo ulit bibili kasi yan ngang pinaka-transmitter niya ay may kumuha sa labas ng gate. Matutuwa ang nagpagawa sa atin ito, yung kasamahan ko sa trabaho. Sira-sira ang ating extension wire outlet. Bungi-bungi. Yan, tagumpay na naman ang ating Project for today. Ang dating digital wireless doorbell naging wired na. Ito yung pinaka model niya. Uh, brand name Terminator Quality Electric Product Digital Wireless Doorbell. Ito yan. Ayan. From wireless to wired doorbell. Yan po. Natapos na naman ang ating simpleng video sa araw na to. Kahit, sana kahit pa paano ay magkaroon kayo ng konting kaalaman sa ating ginawang video for today. Shout out po sa aking mga subscriber saan man dako kayo ng mundo naroroon ngayon. Thank you, thank you po and God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Hanggang sa muli po.